Magandang gabi sa lahat, no? Ako po pala si Aljur Delgado, isang ganap na sundalo na ngayon. Pero sa balikan natin ang istorya ng buhay ko. Nagsimula ako sa buhay ng sibilyan. Unang-una, nung binanganak ako, eh, hindi ko pa, mga isang taon pa ko, hindi ko alam kung ano yung nangyayari sa buhay ko. Pero that time, mga nagkaedad ako ng 4 na taon, naranasan kong tumalon sa bintana ng walang damit. Hinabol ako ni tatay ng mga pamalok, mga walis tingting, sa kadahilan ng pasaway na ako maligo, babad ng isang araw.
Kala ko itak eh.
Yun yung time na mukhang nadisiplina yung sarili ko. Nang time na isip ko, tumalon ako sa bintana. Nung time nagpapalo na ako sa kanya kasi bilang aral naman sa akin yung mga mali. Dumating yung punto na naawa si nanay sa akin, binigyan niya ako ng payo.
Sorry. Ang dami kasing lamok.
Yung mga ginagawa ni tatay sa akin is hindi yan na parusa kundi disiplina para kung may ambisyon ka man sa buhay mo, maaabot mo. Kami lang po ay lumaki sa kain ng sa umaga lang is mga balinghoy, yung kape namin ginisa na bigas, tapos yung tanghalian naman namin kung walang-wala talaga, talbos ng kamuting kahoy, ginagataan lang namin. Sa hapunan, nilagang saging, sawsaw naman namin yung bagoong. Yun lang, paulit-ulit hanggang maubos yung bunga ng saging.
Tapos, tapos, tapos.
Tapos naman nung time na marunong na akong maggapas, mag-ani ng palay, yun na, tinuruan ako ni mama paano magapas ng may bukal sa puso. Kagaya ng paggapas ng hindi ka na mukhang isipin mo, hindi ka na sisikatan ng araw. Dapat maubos mo to itong isang linya na to. At pagkatapos nun, maka-harvest kami ng tig 5 sako lang sa isang linggo. May konsumo na kami niyan. Tapos niyan, yung problemahin na naman namin, yung ulam. Kasi doon sa lugar namin, may habagat na panahon, sir. Yung habagat, malakas yung alon. Hindi kami makahanap ng ulam. Yung ginagawa naman namin, pag-iilaw ng palaka sa gabi, yung kukak-kukak, o di kaya sa salitang frog.
Sa sobrang hirap mo, Del, kahit na alam ko naiiyak ka, mahirap yung buhay mo, pero ano ba yung inspiration mo na nakapagpatuloy ka sa buhay para makamit mo yung tagumpay?
Salamat sir sa napakainit na tanong.
Kasi yung fundador, sa totoong tagumpay yun.
Naiiyak.
Kagaya nga ng sabi mo, sir, lahat tayo may nadaan na failure is not the meaning of life.
Sa,
It's the meaning of stand in the new beginning of life. <clears throat> Albert Einstein.
<laughs> Talino.
Pag multahin ka mamaya ni Albert Einstein na.
Ah. So ano ba, sino ba yung inspiration mo sa buhay, Aljur, ba't talagang kahit na gaano kadami ang challenges mo, nagpapatuloy ka pa rin sa buhay? I-share mo naman sa amin yung mga sekreto mo.
Yes, sir. Yung pinagugutan ko ng lakas ng loob is unang-una yung magulang ko medyo matanda na.
Ito na sa
May bigote ng puti sa labi.
109 at
Ah, tapos, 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 tapos.
20 metro ay meter
Kasi sir, nabigo ako sa kapatid kong bunso. Doon ako kumuha talaga ng 101 na lakas ng loob ko, sir.
Ah.
Na ilagpas ko yung training na 6 na buwan.
aparato sa.
Kasi nung training ako, sir, ng 2 months pa lang ako, hindi ko na-expect, sir, na mamatay yung kapatid ko. Na bunso, sir, na babae. Nung time na yun, sir, na kasi nag-striker pala ako noon, sir, hindi niya sinabi sa akin, sir, ba na may sakit siya sa puso.
Ay, ikaw pala yun? Sa class namin.
Tapos, tapos, yeah.
Hindi niya ininda, sir, ba na may problema sa ganyan. Isa kadahilan ng walang-wala kami, sir. Tumahimik siya, tapos yung pera na binigay kay nanay, sinabi niya lang kay nanay ng kapatid ko, sir, na bunso na babae na ihatid lang daw siya sa Jollibee. Tapos nang hinatid sa Jollibee, yun lang yung time na last na banding nila, sir. Tapos nagpasalamat yung kapatid ko kay nanay ko, sir, dahil napakain siya, sir, ng gusto sa Jollibee. Tapos nung time na yun, sir, kinaumagahan, wala na. Hindi ko pa in-expect yun, sir, na land navigation namin, sir, nung time na yun, sir. Almost 3 weeks na siyang nakaburol, sir.
Hindi mo alam.
Hindi ko alam, sir, na namatay, sir. Ay di ba, sir, sa land navigation is pag mas maaga ka makatapos, maaga kang makapahinga. Nung time na yun, sir, is mukhang tinutulak ako na mag-cellphone, sir ba.
buti hindi ka nadapa. Tinulak ka. Hindi.
Yung tulak na mag-cellphone ka. Kahit wala sa sarili ko yun, sir, mag-cellphone, nakikita ko yung mga kabats ko ba, sir, na nagka-cellphone. Pansandalian sir na paghawak ng cellphone. Tapos pag open ko, sir, puro condolence na, sir, yung akala ko, sir, lola yung namatay ko, sir, is expect ko na yun, sir, na lola, sir, ba yung mamatay, yan yung pinakamatanda.
Sinyalis yun talaga. Science yun. Science yun. Ito yung panyo. Hindi kaya naiyak na sila.
Pero yung time na yun, sir, is kapatid ko pala namatay, sir.
Panyo. Itrapo mo na yung lamesa. Munas mo yung lamesa.
Hindi. Tapos,
Nung time na yun, sir, is walang-wala talaga, sir ba. Mukhang gusto ko mag-quit na ano, pero natapos namin yung land navigation na yun, sir.
Ano ko kailangan niya ng training? Ano ko niya ano?
Namatay.
Pero yun yung ano, doon ka talaga kumuha ng lakas.
Kapatid niya. Kapatid niya.
Yes, sir, doon.
Tapos ano nangyari?
Kapatid niya?
Hindi namin alam.
Sa mga nangyari sa mga lahat ng mga aspiring na mga sundalo dyan na gusto maging ganap na sundalo talaga,
Hindi ko alam siya talaga. Pinabalitan ko talaga. Kung kabatch nyo, kapatid na namatay,
Hindi siya
kung ano man
gano'n.
pinauwi.
mangyari sa mga buhay nyo, sa pamilya nyo, huwag lang susuko.
Okay, no?
Kasi yan yung way na mas lalo kayong lalakas at panghugutan nyo ng lakas ng loob sa susunod na kabanata ng inyong buhay. Ako po pala, sa huli at sa una,
Ay, wait, saglit lang, Aljur. May katanungan lang ako saglit. Bilang isang Aljur Delgado, sino ngayon ang Kylie ng buhay mo?
<clears throat>
Hindi na po, sir, ah. Si AJ na po.
Ah, si AJ na.
Kagaya pa ng sir, magandang gabi sir, no? Ako po ay nakagalak sa mga tanong mong napakabukal sa puso ko, sir. Bagamat ako ngayon, sir, ay single, sir, naghanap ako ng taong hindi man perpekto, yung magbubuo lang ng heart para sa akin. Hindi ko rin masabi kung sino yung para sa akin. Saka,
Ano bang, Aljur, ano bang mga type sa isang babae? Yung kagaya ba ni AJ Raval?
ang kagaya sinabi ko, sir, ako lang si Aljur Delgado, medyo gwapo. Hindi man hinanap ko, sir, yung pinakamaganda sa buong mundo. Ay, yung akin lang, sir, is yung hahawak sa akin at alalay sa pagtanda ko. Yung titimpla ng gatas.
Galing, magaling.
Pwede ito mag-public affairs.
Kahit,
So kahit bungi, tatanggapin mo, kaya niyang
oh, basta mahal niya ako. Kahit ano pa dyan.
Pang last na salita mo sa mga, yung mga fans.
gustong mag-apply.
Ang huli kong sasabihin bilang isang ganap na sundalo na,
Ng
manalo matalo, babangon at babangon. Sa mga may nakaranas ng mga lumural dyan na nabigo sa unang apply, wag lang susuko, wag lang mawala ng pag-asa. Laban at laban at laban at laban. Happy anniversary, Mabitala. Ahu, ahu. Ha, ha. Jumbo hotdog.
Yeah!
Ayo.